Sa hudyat ni Rene, agad pumula sa mga operatiba ng A I D S O T P N P, paakyat ng bar. Agad dinakma ng mga pulis ang tatlong West African nationals. Kinilala mga ito na sina Victor Oko, isang Nigerian, Pedro Mandes, Guinea National, at Bob Douglas, isang South African national.
They're saying that you're recruiting Filipinos to become drug mules.
No, I never recruit any. I don't know about recruiting anybody.
So what are you doing in the Philippines?
I was here on transit
From?
from Nigeria.
Nakumpiska ang dalawang plastic na shabu na halos isandaang gramo umano ang timbang at ilang gamit ng mga umano'y sindikato. Ayon sa Investigation Division ng P N P A I D S O T, patong-patong na kasong kakaharapin ng mga nahuling foreign nationals.
Sinampahan natin sila ng kasong paglabag ng Republic Act nine one six five, particular na ang violation ng Section five, yung pagbebenta ng ipinagbabawal na droga. Yung dalawa naman, isinama natin sa pamamagitan ng pag-file ng kaso ng Section twenty-six, conspiracy in the sale of uh, dangerous drugs. So basically, yung, yung Section five is life imprisonment, ano? And the offense is non-bailable. So in the meantime, wala silang piyansa habang nililitis sila dito sa Pilipinas.
Sa report ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, lumobong bilang ng mga naarestong foreign nationals sa kaso ng droga sa Pilipinas. Mula sa naitalang dalawa noong nineteen ninety-three, umakyat ito sa halos pitong daan nitong two thousand eleven. Taong twenty ten naman, nang buuin ng pamahalaan ng Task Force Drug Couriers o T F D C na naglalayo namang mapigilan ang pagre-recruit sa mga Pilipino para maging drug couriers. Pero ayon sa grupong Citizens Crime Watch, hindi pa rin umano ito sapat upang sugpuin ang lumalalang problema ng pagpupuslit ng droga sa bansa.
Mayroon tayong tinatawag na socio-economic development, which is, you have to understand the reason na naging kuwan sila, they were forced to be drug mules because of poverty. So, kailangan meron tayong socio-economic development, meron tayong sapat na trabaho, livelihood, para sa ating mga kuwan, kababayan naman natin.
Kung titingnan natin yung mga figura mula nung nasimulang uh, ma-discover itong problemang to, medyo kailangan talaga ikabahala natin dahil marami-rami na rin ang mga Pilipino na naka, nakapiit ngayon sa iba't ibang mga bilangguan sa iba't ibang bahagi ng mundo dahil sa pagdadala ng uh, mga bagahe o mismong pagdadala sa kanilang katawan ng uh, illegal na droga.
Kamakailan, ikinagimbal ng lahat ang balitang tatlong Pilipino ang nakatakdang bitayin sa China dahil sa pagpupuslit ng droga. Kasunod nito, kagad tumulak si Vice Presidente Jejomar Binay sa bansang China. Pero sa kabila ng pagkansela ng unang petsa nito, ang desisyon ng pamahalaang China sa parusang kamatayan, hindi pa rin daw mababago.
Ang anak ko walang kasalanan. Biktima lamang siya ng mga sindikato talaga. Pinaglalaban namin, ginagawa namin ang lahat-lahat para mapatunayan namin sa bansang China na talagang si Sally Villanueva walang kasalanan.
Si Emily, hindi niya tunay na pangalan, hindi pa rin daw maiwasang madurog ang puso sa balitang kasama sa mga nasa death row ang dating asawang si Ramon.
Natakot ako para sa akin, sa aming anak. Meron po kasi kami isang anak. Noong time na yun, isang taon pa lang yung anak namin.
Tinatayang nasa dalawang daan ang nahuli sa China sa kasong drug trafficking. Pitumpu't siyam dito, nahatulan na ng parusang kamatayan. Sa buong mundo naman, nasa mahigit anim na raang Pilipinong nakakulong sa iba't ibang bansa dahil sa pagpupuslit ng droga. Walumput walo rito naharap sa parusang bitay. Karamihan sa mga kasong ito, nagsisilbing drug mule ang mga Pinoy. Aminado ang Department of Foreign Affairs o D F A na malaki ang kakulangan ng mga otoridad para sa isang intensibong kampanya laban sa mga sindikato ng droga.
I think we need to launch an honest-to-goodness campaign against this international uh, drug trafficking syndicate. The, the other uh, measure that we would like to see uh, is a, an intensified uh, information awareness campaign.
Malaking hadlang din daw ang kawalan ng sapat na makinarya sa mga paliparan sa bansa.
Dapat siguro may mga uh, devices tayo sa airport na hindi lang nag-i-screen ng drugs papasok dito sa Pilipinas. Hindi lang nag-i-screen uh, ng mga contrabands, uh, pati uh, baril uh, papasok ng Pilipinas. Uh, ngunit yung nakaka-detect din uh, ng uh, mga drugs na, na paglabas uh, ng ating uh, bansa.
Sa nakikita natin ngayon, naghigpit ng seguridad ng ating mga paliparan at pagdating naman sa ating mga seaports, ganun din, naghigpit tayo, may presensya doon ng P D E A, hindi lang ang P D E A, ngunit pati ang kapulisan, ang mga otoridad ng airports and seaports, meron silang sariling security personnel.
Habang tumatagal, sa halip na mapigilan, tila mas lalong lumalawak ang galamay ng mga sindikatong sangkot sa ilegal na droga. Pero masaklap, patuloy rin ang pagdami ng mga Pilipinong nasasangkot sa ganitong kalakaran.
Gayunman, upang ganap itong masolusyonan, hindi lang intensibong pagbabantay ng pamahalaan ang kailangan. Higit na mas mahalaga ang pagiging alerto at mapagmatyag ng lahat upang hindi malinlang at mabuso ng ilang mapanamantala. Ako si Jiggy Manicad at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.